Naka day off ka ba? Let's go sa Kagubatan Tadian. Mga ka-day off, dahil ngayon lang kami nagkaroon ng malayang oras, ay napagdesisyonan naming magkakasama na pumunta na lang sa Kagubatan Tadian para bisitahin ang Enchanted Eel. Sumakay nga kami sa sasakyan at grabe mga ka-day off, matirik pala ang daanan dahil nga bulubundukin itong lokasyon. Habang kami nga ay pababa, natatanaw namin ang Mount Clitoris, pero dahil may mga taong ayaw sa pangalang ito, ay tinawag din itong Mount Mugaw. Tumigil nga kami saglit para kumuha ng larawan para magsilbing remembrance. Nagtungo nga kami sa barangay hall para mag-register at magpasama kay kuya papunta sa kinaroroonan ng Enchanted Eel. Habang kami nga ay papunta sa lokasyon, ay may nakita akong puno ng gayubano na hitik sa bunga. Kumuha nga si Manong ng paing ginayat na tilapia para palabasin ang Enchanted Eel. Pinahawak nga ni Manong sa akin tong susi ng katotohanan at sinabihan niya kaming mauna na at buksan ang gate. Kanina pa nga kami rito pero ayaw talagang lumabas ng Enchanted Eel. Malas lang siguro namin dahil hapon ngayon at baka tulog pa ang mga eel. Hinala nga namin na baka may pumunta rito kahapon ng hapon. Baka sila yung dahilan kung bakit napuyat ang mga eel. Sabi nga ni Manong ay may tatlong eel pero isa lang ang lumabas at hindi pa lumabas ng buo. Ulo lang ang kita. Malakas nga ang humatak ng pagkain ng eel. Halos inubos nga ang dala ni Manong na isdang pain. Bawal nga palang mag-ingay dito dahil ang lugar na ito ay sagrado. Nagpasya nga kaming bumalik at baka nagpapahinga pa ang mga eel. At dito, natanaw namin ang itsura ng likod ng Mount Mugaw o Clitoris. Grabe mga ka-day off, kahit papaano kompleto naman ang day off ko. Kailan kaya ulit papasyal? Sana talaga naka-day off palagi.